Okay, come here. Doon na, doon na tayo. Mainit to. Huy! Doon na tayo. Tayo mainit. Mayos. So, ayan, nandito nga po kami. Sa ano bang ano to? Ayun, oh. Oh. Dito. Ang ganda ng ano, ng view. Ah, di ba? Dito na, halika dito. So, nandito nga kami sa ano. Ano bang tawag dito? Ligao City Lib- Library and Museum. Yeah. Oh, dyan, dyan, picture ka. Sige na, picture ka dyan. Ayun na nga guys, nandito nga kami. Okay. Oh, doon na, doon na. Oh, picture. Picture. Dali na, bisa mo na. Go, go. Ah. Doon ka kaya sa unahan. Upo ka doon. No, doon sa unahan. Yeah. Okay. Sa unahan pa. Doon sa isa. Sa isa. Opo. Oh, sige, game, game. One, two, three, go. Ayan, si Potpot. At yan, nakapaggala-gala muna ng konti. Okay, wag mag-ano dyan sa ano ha. Ayan, si Kuya. Ang galing naman, oh. Oh. Yes. Ayan ang fountain. Fountain. So, nandito nga po kami sa park. Ayan, ang makulit. Yan ang fountain. O, dyan, upo ka dyan. Upo ka dyan. Okay. Gusto mo ba maggala doon? Gala doon, oh. Doon, oh. So, yan nga po mga kalingap, nagala nga po yung bata. Ginala ko muna yung bating, batuting dito. At ako, napaka ano. Ah, halika dito. Psst. Dito. At yun na nga, so nandito nga po kami sa ano, sa Ligao, uh, kung saan andito yung ano, park and then museum. So, come here. Doon, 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 doon. So, igala mo kami kung nasaan ka ngayon. Sabihin mo kung nasaan ka ngayon. Saan ka ngayon? <laughs> So, hindi niya alam guys, ano, hindi po hindi po niya alam mga kalingap kung nasaan siya. <laughs> Nasa ano ka, nasa park.
Hindi mo yan dito.
Ha? Bakit pagod ka na?
Ano?
Pagod ka na? Hmm.
Kain.
Hmm.
Hindi. Anong tubig? Dahil ng tubig.
Ay, hindi. Hindi ako nakapagdala.
Ah, sabi mo kay Daddy, dahil mo sa tubig.
Okay, sige. Chat ko si Daddy.
Mamaya.
Okay, let's go. Dito na tayo. Ayun, may nagtitinda ng taho, oh. May nagtitinda ng taho. Halika dito. Ayun, may nagtitinda ng taho, oh. Dali.
Ako?
Yeah.
Ako?
Hmm.
Ako?
Sabi mo, bibili ka ng taho. Ah, gano'n, no, no, doon na, doon na, doon na.
No, tita.
Oo na, ako na magbabayad ay. Ah, sige na, doon na. Oo, oo.
Kaya, tara na.
Para naman tong ano eh.
Ah, kita, kita mo, dala ka.
Sige na, sabihin mo, taho.
Tara na.
Diyos ko po. Ayan, so bibili nga po si C G Potpot ng taho. May mga food cart pala dito, oh. Taho po.
Wala ma'am.
ten pesos.
Dua isa.
Dua. Ay, abay, wala kang pera. Abay, wala kang pera.
Sige.
Hmm. So, ayan, nabili nga po kami ng taho. At nandito kami sa, ano, ah, ito yung, ano, City Hall. City Hall ba to? Ano? City Hall ba to, kuya, na?
Hindi na.
Ah, ito?
Dating City Hall.
Ah, dating City Hall. Ayan, yung dating City Hall po to ng Ligao. Ta, saan, saan din na ang City Hall nga na? Ah, ay, oo.
Masaktan mo.
Sa, sa may pa ng police station.
Ah, okay. Thank you.
Oh!
So, ayan nga, may mga food cart na nga po dito. Ayan, oh. So, sa gabi ay bukas po sila dito. Ang ganda ng ano. So, pag ano po, pag minsan ay paggabi, maganda po dito. Let's go! Mauna ka na. I-rides mo kami. So, ayan mga kalingap, uh, pinag-aanuhan muna natin siya at para naman, para naman maano siya muna. Kasi kagagaling lang po niya sa sakit. So, kailangan po niya ng ano, um, kanting exercise. At syempre, kailangan din po niya ng magpa-araw. So, ito po yung ginagawa ko. Pag ano yan, kailangan niya magpa-araw.
Hoy, dito tayo. Doon tayo.
Upo na lang tayo.
Mm. Sige, maupo ka muna. Yan, napagod yung boss ko. Dito? O, dyan, oh.
It's a bird.
Where?
Oh.
Where?
Hindi na kaya.
Hmm?
Ito oh. Hindi na kaya.
Wow. Napuntahan mo nga.
Kasi kaya yung wings niya.
May bird. O, di, puntahan mo.
Siya.
Napuntahan mo, dali.
Ma, kapta mo na ito.
Puntahan mo. O, dali.
Ito mo na.
Puntahan mo, baka, baka mahuli mo. Uy.
Ha?
Halika dito. Halika dito. Baka ma...
Sige oh.
O, sige, bilisan mo. Bilisan mo. Baka lumipad. Dali, bilisan mo. <laughs> Halika na, halika na. Halika na. Mm. Dadan.
Sige. Mama, di kita eh.
Okay. Sige na, dali mo na. Oh.
Mama, di ka makali sa taas.
Ay, uh, hindi lilipad siya.
Mama,
Kunin mo ni ano, yung taho mo. Ayan, so hinabol nga niya yung ano, <laughs> hinabol niya yung ibon. <laughs>
hindi na kayo pa dito sa...
Hmm?
Wala ko, wala ko makalpati niya na kaya pa dito mas nakata.
Hmm. Alam mo, baka mamaya si Daddy nandun na. Hmm.
Eh, sino siya?
Oo. Let's go.
Tara.
Ha? Let's go na. Halika.
Tara. Tara.
So, papagurin nga natin siya. Papagurin nga po natin yung bata na to na maglakad.
Tara.
Uy!